Kopya sa makuha sa C C T V sa pagpusil sa Chief Tanod sa Barangay Candulawan ang ana-ana sa Talisay City Police. Ang detalye sa report ni Femery Dumabok.
Sa usa sa mga kuha sa C C T V nga gikupta na karon sa Talisay City Police, makita nga dunay daghang mga tawo sa usa ka haya. Tapad kini sa Barangay Hall sa Candulawan. Din sa gawas nga bahin nagtindog ang duha ka mga tanod ug usa niini ang chief tanod nga si Fidel Torreon Senior Unang makita ang pag-agi nining usa ka nagmotorsiklo nga nilahos lang. Gisundan dayon sa laing motorsiklo nga nihunong atubangan sa Barangay Hall. Makita na lang usab nga nagkaguliyang na og nag-iyahay og dagan nga naa sa dapit. Kay ang ikaduhang motorsiklo nga mihunong mitumba siyang motor dayon pabuto paingon sa nimutangan ni Torreon. Daling nakadagan pa sa lipod sa mga sakyanan si Torreon. Samtang makita pa nga mipaduol pa ang suspitsado ngadto sa Barangay Hall, dayon padayon og pabuto sa armas. Dali usab kining misibat palayo sa dapit. Matod ni Police Lieutenant Colonel Epream Paguyod nga aduna pay ubang anggulo nga kuha sa nagkadiyang C C T V nga nagtumbok nga ang suspitsado mao ang gipangita nga si alias Tian. Subay usab pinaagi sa kuha sa C C T V ang posibleng mga kauban sa suspitsado.
Positively identified si Chan and uh, corroborate din po sa ibang testimony ng witness natin doon sa nakita na C C T V footage. I-review yung uh, uh, nakit nakuha nating footages, no, para ma-establish natin kung sino yung mga possible cohorts niya.
Ang biktimang si Torreon ang ana-ana sa luwas nga kahimtang. Samtang kasong frustrated murder ang giandam na nga ipasaka batok kang Chan ug kaubanan.
Actually, yung ginawa ng ating suspect na yun ay hindi na kwan eh, hindi na tutuusin ay pangdamay yung ginawa niya, eh, no? Paano kung natamaan yung ibang mga uh, uh, tao sa sa community natin? So, diskaril siguro yung pag-uutak ng suspect na to ba? Hindi sila, actually hindi siya cooperative, co- cooperative I mean. So, as I mentioned, no, na hindi talaga kami titigil, hindi namin siya mahuli.
Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.